Napakasarap nito mga par dahil kakatapos ko lang mag-C R bago ko to timplahan. At syempre, tinikman ko muna. Ayan mga par, oh. Napakasarap ng kain ni par. Ayan, oh. May busan na yun. Panghanda din naman ito. Tingnan mo amin saan. Ito pala yung mga handa na hindi mawawala sa mga birthday at mga kasalan dito sa probinsya ng Isabela mga par. Ayan oh, igado to mga par. At syempre ang kaldereta. Kaldereta na baboy mga par. Ayan, syempre tinitimpla na ni Chef Boy. Ay, Chef Boy Logro. At syempre hinalo-halo na yan para mamaya ay palalambutin na lamang. At syempre papambarang ko rin dito na magkiwar-kiwar para mamaya ay may maisusupot ako, may iayawid ko pala. Tapno pambarak damdama mga umay makipangan. Syempre kikiwarin ko lang tong igado mga par. Ayan, oh. Gimas itong igado mga par. At syempre ang ating Chef Boy number two ay si Bayaw pala ay nagluluto naman ng kanyang dinardaraan. Yan, yan ang eksperto niya mga par, pagluluto ng dinardaraan. Siyempre nakaready na rin tong ating pangpatatim. Ayan mga par, oh. Ito yung paa ng baboy. At syempre meron din tayo ditong lauya. Lauya to mga par, kumbaga sa Tagalog, nilaga. Ayan. Timplahin ko na rin itong ating tinuno mga par. Ayan mga par, oh. Napakasarap to, napakarami itong sibuyas. Sibuyas na pampabansit ng sangaw. At napakasarap ito mga par dahil kakatapos ko lang mag-C R bago ko to timplahan. At syempre tinikman ko muna. Ayan mga par, oh. Napakasarap ng kain ni par. Ayan, oh. May busan na yun. Panghanda din naman ito. Tingnan mo amin saan. At syempre yung iba naman abala sa pag sa pagsasalin ng ating spaghetti. Ayan mga par. Tulong-tulong lamang para sa ating may birthday. At syempre ito na yung aking tinimpla. Ayan, luto na ang ating mga handa. Ayan, napakabilis ng pangyayari. Naluto agad. Ito yung tinimpla ko, yung dinakdakan o kaya tinuno sa Ilocano. Syempre ang ating kaldereta. Ayan, sinamitan. Ayan, oh, nagimas yan, bebe. Tsaka dinardaraan. Ayan, yan. Sinamitan. Giso sa, sa Ilocano. Ayan, paulit-ulit. Ang kulo ng nagkakamera. Siyempre ang ating igado mga pare, yan. Nakaready na rin ang ating igado. Siyempre ang ating kaldereta, ayan. At siyempre ating fried chicken, ayan. May fried chicken din tayo para sa mga bata. At siyempre ating spaghetti, nakaready na rin. At siyempre may mga reserba tayo rito para sa ating mga bisita. Ayan mga paro, nagado nga makan. May kayaon. Ayan oh, sinamitan na ito, nagimas ay par.